May tawa oh.
Salamin, salamin.
Andiyan na, may tawa.
Diba? <clears throat> Grabe ang buntot.
Yan, Lod, talian mo, Lod.
Bitaw! Yun! Ah, tuwang-tuwa ang pagi.
Ayan ang bato no.
Sa mga bago sa ating channel, please don't forget to like, subscribe, and share para lalong mas maraming makapanood ng ating mga video. What's up mga aoy? Ngayon ay uh, papandaw na tayo ng ating baklad. Ayan. Mga kaaoy, samahan nyo kami sa <laughs> ating pagpandaw. Unang araw ng ating pagpandaw. Sa panahon natin ngayon, dapat lagi tayong masaya. Dapat laging nakangiti kahit na may problema. Kaya't nandito kami para ipasyal kayo sa mga nagagandahang tanawin at likas na yaman nito. Subukan din nating tikman ang mga pagkaing nakatatakam sa iba't ibang lugar na meron ang Palawan. Gawin din natin ang mga gawain ng isang Palawenyo para lalo itong makilala sa likas na yaman nito. Kasama ng aking tropa, ako si A O Y T V. Ayan, dalawang bangka tayo. Ayan. Kasi yung isang bangka ay gagamitin pang kalaskas. Baka mahirapan sa isang bangka. Let's go! Yung ating tanda.
Hawakan na siguro natin, oh.
Yan.
Yan ang mga kuwan kuya. Mga buyaw.
Yun. Ayos.
Pwede mo tali yan dito.
Pag malinaw na malinaw, kita yung buya sa ilalim eh.
Yan, abot ko yung buya.
May pusit yan dito kagabi.
Dami, mga aoy! Uy.
Ang dami nga, oy!
Takat uy.
<laughs>
Hindi nang binabatak yung ating lambat. Umaangat na. Meron kaagad tayong isang uh, pusit. Ayun. Daming pagi. Ano? Lumu- lumulutang na.
Malawin mo ano.
Ilang piraso.
Uy, doon kuya, meron po. Meron po.
Masyadong marami ang pagi natin ngayon mga aoy. Kaya halos hindi na makapasok yung ibang isda. Yan.
Tinulak pa namin ni Pare Barok, may nagpaiwan pa sa buong gabi. Hindi na nagsama.
Grabe, laki.
Katong pa namin dyan doon.
Huwag natin yung bitawan.
Uh, oh, sarap pa to.
Ano yan?
Yun.
Ba?
Ah, ingat sa pagi ah.
Eh, diyan nyo so ano yun so. Sige, birahin nyo dyan.
Ano to, pre? Sabi ko
Arya,
Dito, dito.
na.
aryahan mo dyan, Pik.
Dito, dito, dito.
Oo. Ipalagpas natin dito sa panay, ano. Ayan, may mga butas minsan. Yan, lubid na yan.
Yan, yan, yan.
Ayan na. Sige, arya lang.
Ano to, pre?
Grabe pagi.
Wag, kay bibitawan nito yung pagi. Sige, bira, bira.
Ayun na.
Itaas nyo yan yung ano na yan, yung...
Ayun na may tama ko.
Ha?
Salamin, salamin.
Nandiyan na, may tama?
Diba?
Teka.
Grabe ang buntot.
Yan, Lod. Talian mo, Lod.
Eh, tali mo dyan sa ano?
Yung lubid na yung kanina.
Yung dulo. Tali ko dito.
Oo, oh, talian mo. Tandaan na, may gatasan pa naman yan.
Patayin mo. May nakasisi dyan?
Patayin mo. Patay na.
Ay, yung ano, yung box.
Bak.
Tanggalin na kagad siguro yan.
Aroy.
Pre.
Grabe, oh, yan, yan. Yun. Matindi. Lalaki ng ating huli.
Hiwalay mo lang itong maliliit. Kaya para hindi mataganan ng malaki.
Hindi, wala yung malalaki.
Ito yung pinana ano.
Ito.
May illegal.
Saan ang tama?
Ayan, oh, sabi mo ito nga. Dalawa.
<laughs> Pinakamalaki.
Oh, pinakamalaki.
<laughs>
Sinapsapan lang.
May, har may, may taxi na ako nakita.
Grabe.
Isang piraso kaya doon sa ano.
Na?
Yung lawayan ng malalaki.
Ah.
Oh, May magkano dyan, timbang ha?
Hilaw.
May tulog na pati yung kwan.
Hindi.
Sabor. Sabor dudoy. Kina? Wala?
Bagbo ka agad silaw. Now.
Wala nga.
Ha?
Wala, hindi nakaprepare.
Uy.
Tayo lang yun, pero mamaya ang birada. Mamaya, tabi.
Ay, kulang pa sa bira. Ay, ito meron pa pala isa.
Meron pa. May malaki pa. Ayun pa.
Ito, dalawa pa. Ito, tatlo.
Tatlo.
Napang kamay mo ha.
Ah, takma ka ng ano.
Ika.
Ay, wala ka madakma nyo ang ano ha?
Gatasan.
Gatasan? Ay.
Hmm, ayos.
Aroy!
<laughs>
Dandahan lang.
Grabe.
Ito may kugang pagi.
May ano yan dyan, Lord? May kugita yan?
Ah, ah.
Latay-latay.
Ano, pagi?
Hmm.
Ito na yan?
Hindi pa.
Kahingi pati yan sa...
Dito para makabidyo lang ako. Yan, yan. Okay na yan.
Kamay.
Okay na yan.
Talaga.
Uy,
Talaga.
Uy!
pre, ano mo dyan?
Sige, sige.
Oh, timbang, timbang ha.
Lubog na. Uy, nadali na.
Ganito talaga kami.
Grabe.
Saan mo yung itak natin?
Purol na yan. Love.
Aro yung pala.
Diyan o.
Ha?
Purol na yata ang ano yan?
Ha?
Mapurol na yata ang tinik niya.
Aroy.
Wah, mapurol talaga.
Sige kababa sa dagat, ano na yan?
Kaya kaya.
Urugto ka.
Bandaw.
Grabe.
Ano yan?
Oh, pa ako. Padi, paalalay dyan.
Yaw! Timbangan mo rin yan, yaw.
Yan, yan.
Yan pala sa ilalim.
O, pagi ah.
Eh, parang lulukso yung isda ah.
Saan?
Baka makalukso. What?
Hindi kaya ako talon?
Patay na yan. Papatay na yan.
Oo, oo. Ito ka?
May lumahan din eh.
Pa?
Hmm. Paano kaya yan?
Oh, ayan.
Dapat may, kung may ganso yan, saglit lang. Huwag yung sinanakal mo ha.
Hindi bago ko na, hindi lang yan ang sampul pa lang eh.
Pre, ang paa, pre. Baka maano mo.
Kung hindi napasukan ng kan.
Gatasa.
Hindi pasukan ng pagi.
Be.
Yung doon kabila, mayroon din yun.
Ay, malaki rin yun.
Pagi?
Oo.
Dami. Tayo magkatagal sa pagpinagtumigan lambat.
Dalawang piraso ito. Ewan ko saan nagdagdagan. Dito. Ay, naku yan.
Dito. Dito.
Oo. Barahon mo ha?
Grabe, laki ng pagi, mga aoy.
Oo.
Sa sila. Muraw tulong.
Yan. Bibitawan natin yan kasi bawal yan. Yan.
Bitawan lang yan, pababa lang yung lambat.
Yan.
Yung mga...
Grabe.
Baka magtalo na yan.
Talo na na nga.
Oo.
Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Napaka.
Ang alin?
Punit. Yan ang makapunit sa lambat.
Balikan na doon, puno na na, sama na.
Grabe.
Naman.
Ang hirap pati ng ito dyan.
Yan ang makapunit.
Aw, iurong na to.
Marami dito sa lambat dalawa.
Wala pa. Yan, ilag lang, ilag lang dyan. Oh, hindi, ano ko tago.
Eh, kinakaliwa pa yan eh.
Dapat unang kabit na lang yan.
Lambat.
Bitaw. Yun. Ah, tuwang-tuwa ang pagi.
Oh, ayan ang pantol oh. Pantol ayan oh.
Pantol, pantol. Wala. Ito lang.
Dapat sibutin eh.
Grabe.
Yan, pag nakatama, sakit pa niyan.
Patay niyan.
Wala na. Yan.
Dahan-dahan lang.
Ang balat?
Uh, uh, be, sibutin natin muna yung bantol.
Ay, may laman yun.
Oh, paro.
Isalin mo muna yan. Kaya ito may bantol.
Yan, now, maganda.
Ito, ito, dalawa yun. Lang ano.
Yun.
Iangat na agad natin yung ulo niya para hindi maka, ano, pwersa.
Bitawan, bitawan, bitawan.
Dito ka kabila. Wala na kayo itong ano, tabak.
Wala na.
Sigurado? Wala na yan? Ay.
Ilang piraso pa yan?
Lalaban.
Why, ito may tabak po.
Doon oh, doon oh,
Ha?
Ah, may tabak pa yung isa.
kalaban siguro.
Why, ano?
Ito, ito, ito.
Tabak niya.
Saan?
Why? Ay, mali.
Grabe. Mm.
Pagkapag.
Ayun, oh, diretso na ba? Ayan.
Yan ah. Paano?
Ah. Yeah.
Bibig, pantay bibig.
Uy.
Ah!
Okay.
Ito ang malaki talaga, mahirapan tayo magpalabas dito.
Dali ang kay natin tiyo, wala ng kuan. Nguso niya, batakin.
Ah.
Doon na lang siguro.
Diyan.
Paano sa tayo pababa ng lambat?
Oh.
I, ano lang.
Ibaba mo yung yan o.
Dali mo yan dito.
May isda pa man? Hindi, hindi lang.
Lalim siba, sayang. Buti mo na.
Labas yan, labas. Op, op. Alalay ah.
Lalay dyan sa kabila ba?
Diba?
Be.
Hindi, may tabak pati yung isang maliit na yan ah.
Ha?
Yan, kunin mo.
Maliit. Buhay ano, may, may tabak yan. Maliit.
Yung ano, yung kuwan lang yung patukok. <coughs> Taas niya masyado. Kaya pag hinila natin dito ng hinila, mauubos din yung lambat.
Yan, yan. O, baba mong lambat.
Yan. Malaglag natin.
Yan.
Ayun. Sige, takas na, takas.
Labas.
Takas na. Ay, umatras pa.
Sige, bira.
Umatras ka pa.
Mabait.
Oh, yan. Yan.
Wala na sa isda?
Wala na.
Hindi.
Sige.
May isda yan, ilang piraso yan.
Takas na.
Yan, pasok.
Oh, sakay!
Ayun.
Kaya ano? Kaya Marlon, sakay!
Baka paluin ka.
Ay, Marlon.
Tuloy ka.
Kaya Marlon!
Sige. Sige.
Bitaw, pre, bitaw.
Bitawan, bitawan.
Hmm. Yan. Oh, takas na, takas.
Okay.
Pa.
Ito naman.
Hmm.
Aray.
Tingnan mo daw.
Sige.
Hindi na na lang.
Takas na, takas.
Ah, atras.
Atras.
Ayan.
Baking, baking.
Aroy!
Ito.
King.
Oh.
Yan ang pagkalaki.
Yan na lang. Ito, pinakamalaki talaga.
Ano, grabe laki.
Nanay.
Ito, turak.
Kaya sa isip ko.
Yan, yan.
Oh, may maliit ha.
May patukok yan, pre.
Pero mamalik.
Dapat mo yan.
Dali ka ay. Mm, mm. Ayan yan.
Oh, pada maliit.
Yan, dasa lang.
Sige, last na lang. Ay, mali ang atras. Nagbaking agad.
Yan, yan, yan. Yan, ibaba mo.
Yan, baba, ibaba.
Ano, ano mo dyan? Wala ka.
Talaga pinakamalaki.
Yun!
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 Dante!
Ito.
Woohoo!
Ibirahin mo ulit yan, Lon.
Talaga.
Lon, birahin mo ulit yan, pa rin.
Sakay!
Yun yun, sir.
Ayos. Nabitawan natin ang ating mga pagi.
Pagkabilis oy!
Balik salim. Pwesto ulit yung ating uh, bulsa. Yun.
Tanggalan ng tananag.
Ito.
Ah!
Kain na tayo ng uh, walang suka.
Kaon ka!
Ha?
Patingin, patingin sa'yo. Walang suka. Oh, walang suka.
Tanggalan ng tananag.
Diretso. Diretso.
Ayun ang masabi ako.
Sariwa.
Sa ano ano challenge? Yung akin walang tanggal-tanggal. Oh, dire. Mm.
Sarap ma'am, tamis.
Manamis-namis siya. Okay.
Sunod.
Okay lang kasi sariwa. Yung sushi nga eh. Yung sushi, di ba? Sariwa naman yon. Sarap siya. Iba talaga yung lasa ng isda kapag ka presko.
Ayos. Yung ating mga huli. Ha.
Yung sa bukid no, ang dami.
Hmm. Tingnan ng yung kan. Ito, yung la, yung gaway ng ano, <laughs> tauban. <laughs> Sarap eh.
Ang dami yung ano.
Sariwa. Ayan o. Oh.
Yummy!
Yummy, yummy. Kamali talaga eh. Hindi na idala yung suka eh. Hugasan mo natin.
Basta ang ano ba? Yung sa Bakaw, ano ang tawag doon, Jeff?
Tamilok.
Tamilok. Tamilok. Matamis-tamis.
Sarap. Ayos. Matamis-tamis. Mm.
Ano sa suman?
Yan ang masarap kilawin.
Sarap to kung may suka.
Sa baryo?
Ito sa pana.
Ito.
Oh, wag. Tinulang pa si Danaw.
Sa dulo sa nga mag... Hmm.
Oo, oh, pusit.
Hindi pang dikit niya sa kwan.
Parating sila ate. Hindi nakatiis sa pag-aantay. Sakay kita digi. Ayun, mga aoy, tapos na tayong magpandaw. Ayan, yan yung ating mga huli. Ah, isa, dalawa, apat. Ayan, yan yung ating mga huli. At yun mga aoy, lahat-lahat ng ating huli ay uh, nasa two hundred kilo mahigit. Ang problema kasi kaya hindi ganun kadami ay nauna yung pagi na pumasok sa baklad. Pero okay lang. Susunod, may susunod pa naman. Unang pandaw pa lang yan mga aoy. Ang pagi halos na aming binitawan ay halos nasa four hundred kilos. Yun ang estimate namin. Sobrang lalaki at sobrang dami. Nasa thirty piraso o mga ganun. Mga ganun karami ang aming binitawang pagi. Saka malalaki. Kaya yun. Thank you so much for always watching my video. Sa mga bago sa ating channel, please don't forget to like, subscribe, and share para lalong mas maraming makapanood ng ating mga video.